Ang ating pag-uusapan sa videong ito ay itong malabo na raw na magcha-champion itong Creamline sa susunod na P V L Open Conference. Pero bago natin tatalakayin at pag-uusapan ng isyong yan, mga kapolitika, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe muna kayo dito sa ating YouTube channel para updated kayo dito sa ating mga latest issue. So heto na nga mga kapolitika, nagbabasa-basa tayo ng mga comments sa mga comment section dito sa social media at ating nababasa yung mga uh, komentaryo at mga isipan ng mga netizen na kung saan ay uh, patungkol dito pa rin sa volleyball. Ang ating pag-uusapan ngayon ay itong Creamline. Kasi this past few days ay nag-reveal ng mga ano ng mga imports itong uh, iba't ibang team, especially itong sa ano sa Akari, sa Petrogazz, sa Chery Tiggo, sa P L D T, sa Cignal, sa Capital One Titan, sa ZUS Coffee, Galeries, and Farm Fresh. And meron na actually silang mga import. So ito nga sinasabi nila ngayon na ang magiging labanan daw ngayon ay labanan daw mang-, ng mga imports. Okay, so paano na lang talaga, palakasan na lang talaga ng depensa at uh, opensa yung magiging ganap dito sa P V L Open Conference. Kasi ako personally ay na-excite rin ako sa magaganap na liga. Ngayon, ang ating pag-uusapan mga kapolitika ay itong Creamline kasi marami ang uh, mga nagko-comment doon at mga nagsasabi na malabo at manipis na yung tsansa ng Creamline na makapag-champion this coming P V L Open Conference. At ang sabi naman ng mga taga-suporta ng Creamline ay okay lang daw. Okay, kasi ito ay ano naman ito, open space naman ito para doon sa ibang team na mag-improve na rin kasi nga, 'di ba, sinasabi natin lagi dito na eight times na nag-champion itong Creamline. So kumbaga ay wala na silang dapat pang patunayan. So yung tanong dito ng nakararami, kasi ang Creamline is ito yung uh, uh, time na kung saan ay dapat din nilang depensahan yung kanilang titulo bilang uh, P V L champions dito sa ating bansa. Kahit sinasabi pa ng mga ano ng mga fans na okay lang daw na ano na hindi mag-champion, pero yung iba naman sinasabi nila na kaya daw ng Creamline. So ano nga ba ang posibleng mangyari sa susunod na P V L Open Conference? Kasi nabanggit nga natin doon na twenty eighteen pa last nag-champion sa ano sa P V L Open Conference. Ibig sabihin may mga import na dadalo dito sa ating bansa. So sa tingin ko rin naman ay ito ay isang advantage dito sa ating mga players sa Pilipinas. Uh, for example nga, ina- ginagawa natin halimbawa itong Italy, nagkakaroon sila ng mga Superliga para mapa-improve yung uh, quality ng laro sa kanilang bansa when it comes to volleyball. Yun nga lang ay medyo magastos po ito mga kapolitika, kung kaya yung susunod na P V L Open Conference ay less than a month lang magtatagal at uh, idideklara na kung sino yung mananalo. Depende po yan sa laro. So dito sa Creamline, sa side ng Creamline, sa tingin ko rin Ano ba yung ating personal na masasabi at personal na opinion? Talaga nga bang malabo at uh, medyo manipis yung magiging tsansa ng Creamline? Kasi atin palang napag-usapan na alaman mga kapolitika base sa ating mga nakalap na impormasyon na ito palang import ng Creamline, si Erica Stanton, ay hindi naman pala ito buhatera. Kumbaga hindi masyadong nagpapaulan ng puntos ito, hindi katulad sa ibang uh, sa ibang mga imports na kung saan minsan nagpapaulan ng thirty to forty points. Uh, katulad na nga long, lang doon kay ano, 'di ba, sa Akari dati sa P V L Open Conference, itong si ano si Rivera na import galing sa Dominican Republic. Nagpaulan siya, siya ang itinanghal na M V P dahil sa forty-four points, which is very historical yung kanyang ginawa. But, um, but hindi nanalo ang Akari kasi ito nga yung ano, ito yung sinasabi natin na kailangan well distributed rin yung mga points. Kailangan hindi lang isang import yung maglalaro. So dito kay Erica Stanton, ang, ang disadvantage niya ay hindi siya buhatera. Hindi siya katulad ng ibang import na talagang kung uh, umuulan ng puntos ay talagang uh, grabe. So dito sa side ni Erica Stanton, itong import ng Creamline ay hindi raw ito nagpapaulan ng puntos, but yung ano naman niya, yung strength niya naman is ito daw ay all-around players. So ibig sabihin, pwede siya sa libero, pwede siya maging blocker, pwede, pwede rin siya maging um, offensive na player. So yun ang uh, naging strength nitong uh, Erica Stanton. Yun ang base sa ating mga nakalap na impormasyon rin dito sa social media. Okay, so sino-sino ba ang posible na uh, matinik na makakalaban nitong ano nitong Creamline? Sa, sa tingin ko pa rin mga kapolitika, ang pinakamatinik pa rin talaga na makakalaban ng uh, Creamline or yung possibility na mag-final or mag-champion, yun pa rin mga nangunguna doon sa sa ano sa katatapos lang na uh, P V L Conference, All Filipino Conference, especially itong Chery Tiggo, itong Cignal, itong P L D T, and most especially yung Petrogazz. Kasi meron tayong nabalitaan na magkakaroon daw ng ano ng uh, duo itong si Wilma Salas at si Van Sickle. So sa tingin natin mga kapolitika ay maging exciting itong susunod na P V L Open Conference kasi nga ay uh, sobrang lalakas nga talaga ng import, kasi yung ibang mga team daw na kung saan ay may, may pera pambili ng uh, import, kung saan ma- mamahalin yung kanilang mga talent fee. Especially daw dito sa ano sa sa side daw ng Cignal, ito daw yung medyo malakas rin na team kasi Venezuelan yung kanilang maging import. Talagang buhatera daw talaga itong magiging uh, import ng Cignal, and at the same time itong si Chery Tiggo. Kung kaya nga hindi pinalaro itong si Eya Laure doon sa Team Alas kasi uh, balak daw talaga nilang makasama dito sa finals or sa championship. And isa pa doon itong uh, sa ano, nakikita ko rin dito mga kapolitika itong sa uh, sa Capital One, itong si Marina Tushova, kasi isa itong Russian and um, may possibility rin talaga na mag-shine yung Akari. Uh, yung ano lang talaga, yung kulang nila talaga dito mga kapolitika ay yung setter, magaling na setter and yung depensa. Kasi andun sila Soltones, andun din sila Sid Domingo. So yun lamang ang ating uh, nakikita dito ng mga possibilities kung bakit talaga medyo mahirapan itong Creamline. And uh, at the same time, uh, okay na rin ito kasi ang mga tao medyo nagsasawa na rin na laging Creamline, Creamline na lang yung naging champion. So kumbaga, ano naman, give chance to others naman na mag-shine even lang dito sa P V L Open Conference. And okay lang naman na ito ay maging laban ng mga import. Kung, kumbaga, tayo ay maging ano lang, watcher na lang kung paano ba maglaro yung ibang bansa. Kasi hindi naman pwede na yung mga uh, Pinoy type lang na volleyball play yung ating nalalaman. Importante rin na magkaroon tayo ng ano ng tips mula doon sa uh, mga players ng ibang bansa, kasi yan isa rin sa mga paraan kung papaano natin mapapalakas yung ating uh, type of uh, playing volleyball dito sa ating bansa mga kapolitika. Okay? So yun lamang aking short na opinion, aking short na komentaryo dito sa paparating na ano na P V L Open Conference, kasi nakikita ko na talagang uh, kung mananalo or makakalusot man itong Creamline, talagang dadaan muna sila mga kapolitika sa butas ng karayom. Kayo mga kapolitika, ano ang inyong masasabi? Mahirapan nga ba ang Creamline? Makakalusot ba sila sa finals? Mag-ingay sa comment section at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe dito sa ating YouTube channel para updated kayo sa ating mga latest issue.